May bagong pakulo na naman ang ating gobyerno ngayon, mga kaibigan at mga kababayan. Isipin mo, sa darating na halalan ngayong Mayo twelve ay kumuha sila ng mga taga-ibang bansa. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay mga European para obserbahan daw ang gaganaping eleksyon sa ating bansa ngayong Mayo twelve. Panoorin natin ang bidyong ito. Kayo nang humusga, ito ba ay kalokohan o talagang nagpapahiwatig lamang na hindi natin kaya ang ating bansa na tumindig sa kanyang sarili kung hindi, kung walang katulong?
Nasa Pilipinas na ang mga election observers mula Europe para i-monitor ang electoral process dito sa ating bansa. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpadala ang European Union o E U ng seventy-two long-term election observers sa ilalim ng kanilang Election Observation Mission o E O M sa Pilipinas para obserbahan ang nalalapit na halalan sa bansa. Ang E U E O M ay pinamumunuan ni Chief Observer Marta Temido, isang miyembro ng E U Parliament mula sa Portugal. Ang mga long-term observers ay ipapadala sa iba't ibang rehiyon sa bansa, kasama ang mga kalungsuran at kanayunan. Sila ay mag-oobserba ng buong proseso ng halalan, mula sa mga paghahanda, mga kampanya, pagboto, bilangan, at mga aktibidad pagkatapos ng halalan sa Mayo twelve. Sila ay makikihalubilo sa mga nangangasiwa ng halalan, mga representative ng civil society groups, at mga miyembro ng media para lubusang maunawaan ang buong proseso ng halalan sa bansa. Aabot sa one hundred short-term observers ang sasama sa E U E O M ilang araw bago ang araw ng halalan at makakasama nila ang mga miyembro ng delegasyon ng E U Parliament at mga akreditadong diplomat. Sa kabuuan, higit sa two hundred na observers mula sa mga bansang kasapi ng E U, pati na ng mga bansang Canada, Norway at Switzerland, ang mag-oobserba ng eleksyon sa Mayo twelve. Ang buong misyon ay tugon sa imbitasyon ng gobyerno ng Pilipinas na obserbahan ang national midterm elections ngayong taon.
Senyales na ba ito na hindi na talaga kaya ng Pilipinas ang kumilos ng mag-isa bilang isang malaya at may sariling soberanya? Kung ang justice system ng Pilipinas ay pinaubaya ng Administrasyong Marcos Junior sa I C C, kaugnay sa pag-aresto kay F P R R D, ngayon naman ay sa COMELEC, ano ba talaga ang layunin ng mga taga-E U E O M na magbigay at mag-aksaya ng oras, panahon at pera para lang sa pag-observe ng halalan dito sa ating bansa?
Para na rin sinasabi ng ating gobyerno na hindi kaya nating tumindig ng sarili natin kung walang tulong ang ibang bansa. Di ba ganon ang pangyayari?